Good morning, guys! Ngayon mag-aalmusal na ako kasi mag day off ko ngayon. Pagtapos ko mag-almusal bago ako maliligo, tapos mag mag-gym ako. Na! Hindi, mag ano lang ako doon, mag-cardio. Mag-cardio tayo doon sa baba. Tapos maglakad na kami. Punta na kami. Pupunta ako ng Central, may kukunin ako. And then maghanap na naman tayo ng magagandang view. See you later.
Ay, paalis na sana ako. Paano ako makakaalis nito? Magiging ano pa ako? Hindi na ako nakapag-gym. Ayan na lang, oh. Dito na ako sa C R. Dito na lang ako naligo. Kasi, oh. Sira kasi yung toilet na, ay yung ano namin, yung pang-push. Ayan, oh. Ako patuloy ang naanuhan. Patuloy na pasuyuan. Ewan ko nito kung kaya ko ba. Ang hirap pala nito ikat. Akala ko madali lang. Sabi ni amo, madali lang daw. Pinahirapan man ako. Pag ito talaga nagkamali ako. Ay! Mariusip Santiman. Tingnan mo na. Gawaing lalaki. Ano ba ipapantay ito? Huwag ka lang magkamali, day. Ah, shame. Ang hirap. Baka kasi pag ginanyang-ganyan ko. Oh, shame. Ay, natatakot ako. Baka mabali. Ma- mabali siya sa marong timing ba? Wala, parang mali yung ano ko. Sus, Ginoo. Try natin ikabit.
Kailangan magsentro siya dyan. Sa dalawa na yan. Kailangan magsentro siya dyan. Sa dalawa na yan. Tingnan natin kung marunong tayo. Shem! Huwag ka namang magbaliko-baliko. Ang lutong na ng ano, baka sira na to.